Good morning, good morning mga kabady.
Yun, teka, baka Time check, time check.
Ayan. Anong oras ngayon? Time check, time check. two thirty-six.
Yun.
two thirty-six mga kabady, tayo ay...
Para tayo sumikat.
Ayan, ang mga kasama natin, Sir Kenneth, nakasama tayo. Sir Medel, Sir Nems, yan, si Kuya. Mag, ano tayo? Jigging, jigging mga kabady. Madaling araw, oh. two thirty-seven. <laughs>
Kain muna tayo.
Jijigingin muna natin to.
Kain, oh.
Jijigingin muna natin to.
Kakain kami mga kabady. Hinanda ni Kuya, oh.
Ah, handa tayo.
Panalo.
Ayan, oh. Ah, eh, mainit ah. Sabaw, sabaw.
Yung pagising to.
Sabay ta- Grogi pa ako, grogi.
<laughs> Ba't nagrugi?
Ah, Drogi, nakipagkwentuhan ba naman?
<laughs>
Sus.
Kwentuhan ko.
Ayan mga kabady, update tayo mamaya ha.
Dinaldal mo eh.
Kakain muna kami. Ayan oh, almusal namin oh.
Yun.
Ayan, yan, yan. Okay.
Panalo.
Hmm.
Huli tayo ng mama mamaya. Okay, mamaya ulit. Ah, nasa ano nga pala tayo mga kabady? General Nakar.
Napakalapit.
Napakalapit.
Malapit na sa Dingalan, ano?
Tatlong tulay lang.
Walang signal.
Limang tuloy, limang tuloy.
<laughs> Yan. Limang ilog ang aming tinawid.
Tatlong tulay lang.
Okay, mamaya ulit mga kabady. Kain muna kami. Sir, kain na.
Ye.
Okay. Yun mga kabady, nasa tabing dagat na kami. General Nakar, ayan oh. Set up si Sir Kenneth ng ano, parachute.
Extra parachute.
Yay, naka-YouTube na ako.
Yung mga gamit namin.
Ano kaya? Ano kaya?
Tinatali mo isa pala yung dulo. <laughs> Siya.
Good morning, good morning mga kabady. Nandito na kami sa spot. Ayan sila engineer oh. Ayun. Sila engineer, ito kasama natin. Si ang bangkero natin si si Bro Baang ng ano to, General Nakar ano. Ang kapitan natin si Nemzkie. Iuhuli na raw, dating barko. Yun. Tayo po ay nagsiset up.
Yan mga kabady, yan, nakaset na tayo. Ang gamit nating jig ay ano, Richard Molina Power. Agimat jig, two hundred fifty grams. Lubat ata ito eh. First timer sa jigging mga kabady. Sir, rod natin, Mablos Killer. one three five lang to. Ano ito, balik ako. Alam ko lang ano. Yun. First time mag... Okay na? Pwede? Pag ganyan eh. Ilan grams yan, mister? Torion.
Hindi na nahihila. Pag ano niya, iyan ah. Magaan.
Ano kaya, boy?
Ano yan, malagun.
Tunay na kaya yan? Malaguno nga yan.
Malagunuhan niya.
Sa Gesi.
Nilagyan ko nga yung pain ko ng ano ah. Dali baga.
Ah! Nabawi na!
Parang nakadali pa nga ito eh. Ano?
Ang pagganti ng api.
Eh, wala.
<laughs>
Ako ang magaganso.
Oh!
Kaya magagancho. May gancho ba tayo?
Ako ang manggaganso. Sanay naman ako dyan.
Oh, ay lakad pa ko.
<laughs> Asyan. Ayun, ang pakoy.
Kaya.
Wala pa, nasa kumpa.
Lalim.
Ay, sa Jack, pati bilog na kay Bato.
Naku,
<laughs>
bato pala eh.
<laughs> Butete.
Kutete.
Iyan oh.
Ay, layo-layo pa yung nakabuntog na yung ganso. <laughs>
Yan! Pute na ano, layo pa. Nalay ka na. Aba, ginusto mo yan. <laughs> Ay, lapu-lapu.
Ah, dala na pare.
Lapu-lapu. Lapu-lapu.
Dala na.
Lapu, lapu!
Time check, nine twelve. Alas nuwebe nga, tama ka.
J B?
Oh.
Ngayon lang tumama yan si Mac.
Naku po. <laughs>
Nanginginig na. Nanginginig. <laughs> Mahinang nilalang. <laughs> Bisa mo pa na.
Hampok na! <laughs>
Inip na, manggaganso.
Ah.
three minutes and thirty-nine seconds.
Ay, ang tagal ah.
Oo mo.
Limang minuto. Ay, ang tagal. Tatlong kilo, limang minuto. Ay, aba.
Naligo pa ako, noon mag-video.
Bali, pitong kilo na yun. May lima ako doon, plus tatlo. Ah, walo.
<laughs>
<laughs> Huhuli pa ako mamaya pa.
Come on.
Ano yung ubusin ko yun.
Two digit. Two digit. Ano na lang, kahit sagwanin mo na lang mamaya, papunta dun. Ano? Lapit lang naman eh sa ating ano. Ayun, ayun, ayun oh.
Ayun na, ayun na.
Ay, anong tagal mo naman buya ah.
Teka.
Yan na ba yun?
Ginusto mo yan. <laughs>
I isang dangkal yata ang ipon.
Nakakailip mang ganso eh.
Ginusto mo yan.
Para ba maganda yung pakaliwa? Pakanan?
Smile muna, smile! Shut up!
Shout out!
Hindi na zero! <laughs>
Yan!
Yay!
Ah, hindi ka makakilala eh kung sino ka eh.
Makita. Eh, nangingitim ako. Nangingitim nga ako.
Wow!
Trophy fish po, trophy fish.
Trophy fish.
Ah, wa, wa, wa. Pakoy!
Ay, putang na nakawala.
Oh, tamo?
<laughs>
<laughs> Dululuta kayo sa kabila.
Ay, ah, ilagay natin sa atin.
<laughs> Ayan na, ayan na!
Ay, yan na! Mm-hmm.
Ayan na! Lapo ang puta.
Sa ikot malaguno ay.
Lapo.
Malaguno.
Malaguno.
Hmm, malaguno yan, pag na maputi.
Eh, lapo. Lulutang sa malayo.
Malaguno yan.
La, ay, malaguno nga.
Ako pa.
Ay, pumula na. Ay na po.
Uy, laki! Ah! Hilahin lang dito, boy! Hilahin mo dito!
Ay, nga, oh.
Ay, hilahin mo, ah! Ah, po!
Wala.
Puti ka!
Trophy fish!
Peace on!
Trophy fish oh! Tungo ng pare.
Peace on!
Ang laki!
Sabi sa'yo, lalagyan mo ng pampadaraw eh.
Utoy, nandito pa na <laughs> mo itong kumagat.
Uy, kaya nga eh.
Tuktukan kita eh.
Eh, na, dalawa. Ay, sumala.
Woo! Oh! Oh, hawakan mo eh. Pipicture lang kita. Ay, ano mo din. L T A lang!
Bubuntog tayo, bubuntog. Lumayo yata tayo ng konti.
Malayo tayo. Igaguide kita.
I-guide mo ako. Tulog na.
Boy, sandali boy! Boy, sandali boy!
One, picture. Ayan, sir, oh. Laki!
Ayan.
Ay, power!
Konti naman, kahit ganyan din. Mga tatlong kilo nga. Oh, nagalaw-galaw ko.
Ah, lagpas yan. Lagpas tatlo yan. Eh, power!
Isang guhit!
Yee!
May matutulog na.
Ali! Sarap.
Yeah!
Yee!
Hindi na makakatsaw ng mama. <laughs>
Yung patulog-tulog pa nga kanina nakadali.
Parang manok na eh.